Ba, ang Mayon Volcano ay kilala sa buong mundo dahil sa perfect cone shape nito na halos pantay na pantay mula sa lahat ng anggulo. 2. Alam mo ba, ang pangalan ng Mayon ay mula sa salitang Bicolano na magayon na nangangahulugang maganda. 3. Alam mo ba, ang Mayon ay isa sa mga pinaka-aktibong bulkan sa Pilipinas na may higit sa 50 pagsabog mula noong 1616 na. 4. Alam mo ba? Ang pinakamatinding pagsabog ng Mayon ay nangyari noong 1814 na nagresulta sa pagkamatay ng higit sa 1,200 katao at pagkawasak ng bayan ng Cagsawa. 5. Alam mo ba, ang Cagsawa Ruins, na sikat na destinasyon sa Albay, ay nasa paanan ng Mayon at itinayo mula sa labi ng simbahang nasira sa pagsabog noong 1814 na. 6. Alam mo ba, ang Mayon ay bahagi ng Pacific Ring of Fire, isang rehiyon na aktibo sa mga lindol at pagsabog ng bulkan. 7. Alam mo ba? Ang pinakahuling malakas na pagsabog ng Mayon ay noong 2018, kung saan libu-libong residente ang inilikas dahil sa banta ng pyroclastic flow at lava. 8. Alam mo ba, ang Mayon ay itinuturing na isang stratovolcano, na ibig sabihin ay gawa ito sa mga patong-patong na lava, abo, at bato mula sa mga nakaraang pagsabog. 9. Alam mo ba, bukod sa pagiging bulkan, ang Mayon Volcano Natural Park ay tahanan ng maraming uri ng halaman at hayop na nagbibigay ng yaman sa biodiversity ng rehiyon. 10. Alam mo ba? Ang Mayon ay isa sa mga pinakasikat na tourist attractions sa Pilipinas at maraming turista ang umaakyat sa mga trail nito para makita ang ganda ng bulkan at tanawin sa paligid.